Sa ating RMN Lenten Specials, mahigit 30 million ng mga pilgrims inaasahan pong bubuhos ngayong taon doon sa Vatican sa Roma sa Italia, kaugnay pa rin sa Jubilee Year. Narito ang ating special report.
Inaasahan na ang pagbuhos ng mga deboto mananampalataya sa mga tinaguriang Holy Doors dito sa Vatican sa Roma sa mga susunod na buwan, lalo na ngayong Semana Santa dahil sa tinakda ang 2025 ng Simbahang Katolika bilang Jubilee Year. Ano nga ba ang Jubilee Year o Holy Year? Espesyal itong taon para sa simbahan na ipinagdiriwang tuwing ika-25 taon lamang. Inilaan ang taon para sa reconciliation, conversion at spiritual renewal. Una nang inilunsad ang Jubilee 2025 ni Pope Francis noong December 24, 2024 at binuksan ang Holy Door sa St. Peter's Basilica. Napuntahan natin ang four major basilicas ika nga dito sa Eternal City, kasamang St. John Lateran Basilica, ang official cathedral ng Rome, ang Basilica of St. Paul Outside the Walls at ang Basilica of St. Mary Major, isa sa oldest churches na inialay sa Mahal na Birhen. Muling isasara ang mga holy doors na ito January 6, 2026 sa kapistahan ng Tatlong Haring Mago. Ang mga holy doors na ito ay binubuksan lamang tuwing 25 years. Akalain mo, ang ritual na ito ay nagsimula noong pangtaong 1423. Sa unang pagkakataon, isinama ni Pope Francis ang ikalimang banal na pintuan sa simbahan ng Rebibbia Prison sa Roma. Dahil sa marami po ang hindi makakapunta sa Roma, nagtalaga ang mga designated cathedrals o simbahan para sa Holy Doors. Sa Pilipinas nga, merong mahigit 200 mga simbahan. Ang Holy Doors ay sumisimbolo sa passage of salvation na binuksan ng Panginoong Hesus para sa sangkatauhan. Napansin natin dito sa St. Peter's Basilica na tuloy-tuloy na ang pagdating ng mga pilgrims. Tinataya nga ng mga otoridad dito sa Italia, aabutin ng mahigit sa 30 million na mga deboto ang bibisita ngayong Jubilee Year. Yan ang ating report mula rito sa St. Peter's Basilica sa Roma sa Italia. Ito si Radyo Man Elmar Apple, TatakRMN.